Kinundena naman ng mga mambabatas ang panibagong insidente ng pagbangga ng barko ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas na nagsagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Matapos ang insidente ng pagbangga ng barko ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas para sa resupply mission sa Ayungin Shoal, humarap ang Philippine Coast Guard sa pagdinig sa Senado hinggil sa panukalang batas na naglalayong magtatag ng maritime zones sa ating bansa. Naniniwala ang P C G na malaking bagay kung maisasabatas ito.
With uh, respect with the incident that happened in Ayungin Shoal, uh, which falls within the exclusive economic zone of our country, I think uh, the passage of a maritime zone would uh, clearly strengthen our uh, defined zones in our maritime jurisdiction, sir.
Pero paglilinaw ng P C G, hindi naman lumalala ang tensyon sa West Philippine Sea. Mas nalalaman na lang anila ngayon ng publiko dahil na rin sa transparency sa nagaganap sa pinag-aagawang teritoryo.
I think it's wrong to say that the, the, that the tension in the West Philippine Sea is increasing. Um, I would always um, tell this to the public that the only reason why there are a lot of news that is being uh, publicized in the past months since we started the Transparency Initiative last February, it's because the national government is allowing the public to be aware of what's happening.
May buwelta naman si Solicitor General Menardo Guevarra sa akusasyon ng China na tila pambabaliktad at tayo pa ang sinisisi.
Uh, that's from their point of view, no? We cannot stop them from thinking that way. But we Filipinos, we all know who's doing the provocation. The E E Z belongs to us. That's, uh, we have sovereignty or sovereign rights and jurisdiction over the E E Z. Yang nangyari niya, nangyari within our E E Z, where we have jurisdiction.
Mabilis na kinondena ng mga senador ang ginawa ng China. Nanawagan si Senate President Juan Miguel Zubiri sa China Coast Guard na respetuhin ang buhay at sumunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea at iba pa ang international laws. Si Senator Francis Tolentino naniniwalang may pananagutan ng China sa nangyari.
Sinasadya na yun. Hindi naman pwedeng dalawang insidente sa minor collision sa sa isang araw. Yung damage doon sa sa barko, sa yun na May two, Unaizah May two. So yung yung sira doon sa barko, yung pwedeng uh, maging liable sila doon, plus the civil damages that can probably be uh, secured by the crew. Yung stress, yung uh, psychological difficulties during that that moment na binangga sila. So, yun siguro. They can file a case.
Naniniwala naman si Senator J V Ejercito na lumalala na ang China sa kawalan ng respeto sa Pilipinas. Malinaw din daw na pambubuli ang ginagawa ng Chinese Coast Guard. Daniel Manalastas para sa Bayan.